So, may nanghihingi ng breast milk dahil yung baby nasa N I C U. Pero ito lang yung, ito lang yung talaga yung mapiga ako. Kakainis. Magpipiga pa ako ulit. Hmm, mano-mano kasi. Ang hirap.
Yum.
Pipiga ako.
Yum.
<laughs>
Good. Yummy. Yummy. Good. Nagpipiga ka ulit?
Hmm. Pipiga ako ng gatas.
Hello guys.
Ayun, ang konti. Ang hirap. Dati tulo lang to. Stress kasi ako.
Saan si Boyet?
Iinom po.
Saan?
Kila Jeric daw.
Di naman tumutulo. Mama, tumutulo na.
Bless Lulay, uy. Hala, ayaw na. <laughs> Ayaw na. Ako, paano kaya to? Ang unti eh. Sobrang konti. Kakainis. Kakalungkot.
Fantastic.
So, pag stress, nakakawala ng gatas yung ano, stress talaga, nakakainis. Sobrang stress kasi eh. Uy, ikaw, inaano-ano niya yung kamay niya.
<laughs> Hello.
Ang hirap. Kawawa naman yung baby. Paano kaya to?
Hello.
Hmm. Sana talaga kahit anong piga ko, ito na lang, ito lang talaga siya. So, pag malaki na rin kasi yung baby, hindi na rin siya ganun kadami yung, ano, yung supply ng gatas. At saka, hindi rin pwedeng sobrang padamihin mo yung supply mo kasi nga, nagko-cause siya ng discomfort. Hindi mo rin magugustuhan yung feeling. Kaya, saktuhan lang talaga pag malaki na yung baby. Kasi kumakain na sila eh. Hindi na nila yung source talaga na yun lang yung source nila ng pagkain, yung dede. Kumakain na sila ng kanin. Kaya, hindi na sila ganun kalakas din dumede. Kaya, humihina din yung gatas. Tapos, pag stress ka, ayun, mas lalo naman. So, hindi rin ako komportable pag konti lang yung gatas ko na nakukulangan din si Lara. Hindi rin ako komportable. Ay, na, parang naano ako, naawa ako sa baby. Paano ako makakabigay na ganito lang? Gosh.
Hello guys! Meron na akong libre na raincoat guys!
Uy, madulas!
Tingnan nyo guys.
Ay, nak- Ay! Putik, Lance!
Makati. Rain,
Upo, umupo ka!
at ito sana ko. Makati. Libre pa lang raincoat. Saka sapatos. Ang dulas kasi. Ayan. Hindi pa kaya na ito. Ang dulas. Tingnan nyo guys yung ko. Raincoat. Namin. Diba guys? <laughs> Eh, parang may raincoat na ako. Oh, sapatos. Libre. So guys, meron parang libre. Sana ganun din sa parang ah, probinsya sa amin. Wala talaga matatanggap sa probinsya namin. Guys. <laughs> Hindi sana ako, pero hindi naman madalas.
Sexy ko yung sa short ko.
Dito lang. Uy, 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 uy. Hey! Oh, ouch. Siya. Titi. Kaya, oh. Ito pala sila Ara, guys. Papa, sorry guys. Sorry guys. Papa.
Na, maano ka dyan?
Tingnan niya guys.
Ay, ma- kanino sa shoes yan?
Sa, sa makan.
Eh, kanino? Ha?
Yun sa ibang tao.
Dito, mga puti.
Kanino yan?
Hindi ko alam. Ito kaya kay Lola. Ayan guys. Hello! Say hello. Ayan guys. Wala pala si Mami. Tingnan niya si Mami ko. Ma.
Paputokin mo na nga itong isa pa, oh, si Lance eh.
Sorry guys.